Tula para sa wika. Ang wika. May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang sa aso, iba ang sa pusa. Iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Wika rin ang buklod ng puso at diwa ng tao sa Luson, Mindanao, Bisaya. Wikang Pilipino pag ating ginamit, mangagkakaisa ang puso at isip. Hangaring umunlad ating makakamit, sa mga dayuhay hindi palulupig. Tignan niyo ang Intsik, Aleman at Korea, maging taga Rusya, Hapon, Amerika. Sila'y mauunlad at ang wika nila, ang sariling wika, di wika ng iba. Ako ay Tagalog, sila'y Ilocano, siya'y Bisaya, kayo'y Bicolano. Kapampangan sila, iba'y Cebuano. Binubuo natin wikang Pilipino.